Naipagdasal mo na ba na sana ay mismong uniberso ang bumulong ng eksaktong sagot na kailangan mo, tungkol sa pag-ibig, pera, o sa iyong kinabukasan? Isipin mong maglalagay ka lamang ng isang simpleng dahon sa ilalim ng unan ngayong gabi, at magigising ka na may panaginip na sobrang malinaw na para bang mismong kapalaran ang nakikipag-usap sa iyo. Sa loob ng maraming siglo, ginamit ng mga tao ang nakalimutang ritual na ito para mabuksan ang mga lihim, makatanggap ng gabay, at makaakit ng mga biyayang hindi nila inakalang posible. Paano kung ngayong gabi na mismo magbago ang iyong buhay? Huwag mong baliwalain ang palatandaang ito dahil maaaring ito na ang sandaling bubukas ang iyong kapalaran. Ang mga panaginip ay laging may dalang espesyal na kahulugan sa buhay ng mga Pilipino. Naniniwala ang ating mga ninuno na kapag tayo ay natutulog, ang mundo ng espiritu ay nakikipag-usap sa atin, ipinapakita ang mga nakatagong katotohanan, mga babala, at maging ang mga biyayang malapit nang dumating. Para sa marami, ang panaginip ay hindi basta imahinasyon, ito ay isang mensahe na maaaring baguhin ang direksyon ng iyong buhay. Isa sa pinakamakapangyarihang sikreto na ipinamana ng mga henerasyon ay ang ritual ng dahon ng laurel. Ang maliit at karaniwang dahon na nakikita sa mga kusina at tahanan ay kilala rin bilang espiritual na susi tungo sa kaliwanagan. Sa paglalagay nito sa ilalim ng unan, naniniwala ang marami na kaya nitong buksan ang isang pinto sa iyong isipan na nagbibigay daan sa mga sagot na dumaloy ng direkta sa iyong mga panaginip. Hindi ito tungkol lamang sa swerte, ito ay tungkol sa tamang pagkakahanay. Kung narito ka ngayon, marahil ay dinala ka ng uniberso upang matuklasan ang ritual na ito para sa isang dahilan. Ang kapangyarihan ng panaginip sa paniniwalang Pilipino. Sa puso ng kulturang Pilipino, ang mga panaginip ay hindi kailanman binabalewala. Mula sa tahimik na baryo hanggang sa abalang syudad, patuloy pa ring ibinubulong ng mga tao ang mga kahulugang nakatago sa gabi. Ang panaginip ay hindi lamang larawan na naglalaho pagmulat ng mata, ito ay salamin ng kaluluwa, mensahe mula sa uniberso, at kung minsan ay babala mula sa mga ninunong nagbabantay sa atin. Sa loob ng maraming siglo, naniwala ang mga Pilipino sa pamahiin, mga lumang espiritual na gawi na may dalang karunungan. Isa sa mga pinakakaraniwang kasabihan ay, ang panaginip ay gabay. Ang panaginip ay nakikita bilang paggabay, hindi aksidente. Kapag ang isang tao ay nanaginip ng tubig, sinasabi nilang darating ang mga biyaya. Kapag apoy naman, maaaring ito'y simbolo ng pagnanasa o alitan. At kapag isang mahal sa buhay na pumanaw ang dumalaw sa panaginip, naniniwala ang marami na ito ay paraan nila ng pagbibigay ginhawa o payo. Ang malalim na paggalang na ito sa mga panaginip ay konektado rin sa astrolohiya at sa mga zodiac.
May ilang tanda na mas sensitibo sa enerhiya ng panaginip. Halimbawa, ang Pisces ay tinatawag na Dreamer of the Zodiac, likas na intuitive at konektado sa hindi nakikita. Ang Cancer, na ginagabayan ng buwan, ay damang-dama ang emosyon sa panaginip na minsan ay nagigising pa sila na may luha sa mata. Ang Scorpio, na may misteryoso at espiritual na enerhiya, ay madalas na nanaginip ng pagbabago, mga sikreto, at nakatagong katotohanan. Ngunit higit pa sa mga zodiac sign, halos bawat Pilipino ay nakarinig ng mga kwento tungkol sa panaginip na nagkatotoo. Ang isang lola ay maaaring magkwento na nanaginip siya ng isda, at kinabukasan ay nalaman niyang may kamag-anak na buntis. Ang isang ina ay maaaring maalala na nanaginip ng mga baryang kumikislap, at makalipas ang ilang araw ay nakatagpo siya ng pera sa daan. Ang ganitong mga kwento ay hindi bihira, nakaukit na ito sa pang-araw-araw na buhay, ipinapasa mula henerasyon hanggang henerasyon. Ito ang dahilan kung bakit napakalakas ng ritual ng dahon ng laurel. Kapag inilagay mo ito sa ilalim ng unan, hindi ka lang sumusunod sa isang pamahiin. Nakikibahagi ka sa isang paniniwala na ang mga panaginip ay sagrado. Para bang sinasabi mo sa universo, handa akong tumanggap. At kapag natulog ka na may ganoong intensyon, maaaring taglayin ng iyong panaginip ang mga sagot na matagal mo nang hinihintay. Kaya ngayong gabi, habang naghahanda kang magpahinga, tandaan mo, ang iyong mga panaginip ay hindi basta-basta. Ito'y paraan ng universo para gabayan ka tungo sa kaliwanagan, kasaganaan, at katotohanan. At sa tamang ritual, mabubuksan mo sila na para bang isang nakatagong kayamanang matagal nang naghihintay na madiskubre. Ang espiritual na simbolismo ng dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel ay higit pa sa isang sangkap sa kusina. Sa mga tahanang Pilipino, ito ang nagbibigay lasa sa mga nilaga, sabaw, at kanin. Ngunit lampas sa pagluluto, dala nito ang isang reputasyon na umaabot libo-libong taon, isang simbolo ng hiwaga, proteksyon, at espiritual na kapangyarihan. Bago pa man ipaliwanag ng agham, naniniwala na ang ating mga ninuno na may ilang halaman na biniyayaan ng universo. Kabilang dito ang dahon ng laurel, na kilala rin bilang dahon ng laurel, na tinitingnan bilang isang banal na kasangkapan. Sa sinaunang kabihasnan ng mga Griego at Romano, ginagawaran ng korona ng laurel ang kanilang mga kampiyon, isang simbolo ng tagumpay, karunungan, at pabor ng mga Diyos. Para sa kanila, ang dahon ay hindi dekorasyon lamang, ito ay patunay na pinili ng mga Diyos ang isang tao para sa kadakilaan. Sa kulturang Pilipino, ang dahon ng laurel ay may mas banayad ngunit kapantay na makapangyarihang kahulugan. Pinaniniwalaang dala nito ang enerhiya ng paglilinis at katotohanan.
Gaya ng pagtanggal nito ng kapaitan sa pagkain, sinasabing kaya nitong alisin ang kapaitan sa puso. At gaya ng pagdadala nito ng bango at lasa, pinaniniwalaan ding nakakaakit ito ng biyaya at kasaganaan. Marami pa ring matatanda ang nagsasabi, kapag may dahon ng laurel, may swerte sa bahay. Espiritual na kaugnayan ng laurel ay madalas ikinokonekta sa apoy. Kapag sinusunog ito, lumalabas ang samyo na sinasabing naglilinis ng negatibong enerhiya, lumilikha ng espasyo para sa mga bagong simula. May mga Pilipinong nagsusunog ng laurel tuwing bagong taon upang pumasok ang kasaganaan. Ang iba naman nagsusulat ng kahilingan sa dahon bago ito sunugin, naniniwalang ang usok nito ay nagdadala ng kanilang mga panalangin sa kalangitan. Ang koneksyon na ito sa apoy ang nagbibigay rito ng simbolismong pagbabagong anyo, hindi lamang ito nakaupo ng tahimik, aktibo nitong binabago ang enerhiya sa paligid. Kapag inilagay sa ilalim ng unan, pinaniniwalaang binubuksan ng dahon ng laurel ang mga pintuan ng kaliwanagan sa iyong mga panaginip. Bakit? Dahil nakaugnay ang natural na simbolismo nito sa paggabay. Gaya ng pagtingin ng mga Romano dito bilang korona ng karunungan, at gaya ng pananaw ng mga Pilipino dito bilang pang-akit ng biyaya, ang laurel ay nagiging tulay sa pagitan ng iyong espiritu at ng mga sagot na iyong hinahanap. Maging ang mga mistiko at propeta ay nagsalita tungkol sa mga simpleng bagay na may dalang banal na kapangyarihan. Si Nostradamus, ang tanyag na propeta, ay madalas umasa sa mga likas na elemento tulad ng halamang gamot, apoy, at tubig upang bigyang kahulugan ang mga bisyon. Si Baba Vanga, ang bulag na propetisa, ay gumamit ng kalikasan upang makakita sa hinaharap, naniniwalang ang kalikasan mismo ang bumubulong ng katotohanang hindi makita ng mata ng tao. Sa parehong tradisyon, ang dahon ng laurel ay hindi lamang dahon, ito ay isang mensahero. Isipin mo ito, kung nais ng universo na magpadala ng gabay, pipiliin ba nito ang isang bagay na komplikado? O pipiliin ba nito ang isang bagay na napakasimple, napakapayak, na madaling maging bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay? Ang dahon ng laurel na matatagpuan sa bawat kusina ay siyang tahimik na mensahero. Naghihintay ito ng matiisin, dala ang daan-daang taon ng espiritual na enerhiya, handang ihayag ang mga sagot kapag pinili mong magtiwala. Hakbang isa, pumili ng iyong dahon ng laurel ng maingat. Hindi lahat ng dahon ay may parehong enerhiya. Kapag pipili ka ng laurel, pumili ng buo, malinis, at hindi napunit. Madalas sabihin ng mga Pilipino na ang buo at maayos na dahon ay kumakatawan sa buo at malakas na biyaya. Iwasan ang tuyot o sirang dahon dahil pinaniniwalaang nawala na ang likas nitong bisa. Hawakan ito sandali sa iyong kamay at damhin ang tekstura.
Mahinang bulongin, "Tinatanggap ko ang iyong gabay." Sa ganitong paraan, ginigising mo ang enerhiya nito. Hakbang dalawa, itakda ang iyong intensyon bago matulog. Ang pinakamahalagang bahagi ng ritual ay ang iyong intensyon. Bago ilagay ang laurel sa ilalim ng unan, maupo ng tahimik ng ilang minuto. Ipikit ang mga mata at ituon ang isip sa nais mong malaman. Gabay ba sa pag-ibig ang iyong hinahanap? Senyales ba tungkol sa pera? O kasagutan ba sa isang mabigat na desisyon? Sabihin ng mahina o sa isipan, ngayong gabi, sa pamamagitan ng aking panaginip, naway matanggap ko ang sagot na aking hinahanap. Tandaan, nakikinig ang uniberso kapag taos puso ang panalangin ng puso. Hakbang tatlo, ilagay ang dahon ng laurel sa ilalim ng iyong unan. Dahan-dahan mo itong ipasok sa ilalim ng unan. May ilang Pilipino ang nilalagay ito sa maliit na tela o papel upang mapanatiling maayos, habang ang iba na may direkta itong inilalagay, naniniwalang mas malakas ang koneksyon. Habang nahihiga, huminga ng malalim ng tatlong beses. Isipin ang dahon na nagliliwanag, nagbibigay proteksyon, at gumagabay sa iyong espiritu sa mundo ng panaginip. Hakbang apat, matulog ng may tiwala, hindi pagdududa. Ang enerhiya na dala mo sa pagtulog ay huhubog sa iyong panaginip. Kung ikaw ay mahihiga na puno ng takot o duda, magsasara ang iyong espiritu. Ngunit kung may tiwala, ang iyong mga panaginip ay magbubukas na parang aklat na handang isulat. Habang unti-unting natutulog, bulongin ang mga salitang ito. Bukas ako sa paggabay. Darating ang mga sagot na aking kailangan. Tiwala ako sa karunungan ng aking panaginip. Hakbang lima, isulat ang iyong panaginip pagkagising. Pagmulat ng mata, huwag agad kunin ang iyong telepono o bumangon. Manatili sa pagkakahiga at ulitin sa isip ang iyong panaginip. Isulat lahat ng naalala mo kahit maliit na detalye. Nakakita ka ba ng tubig? May narinig ka bang boses? Mga numero, barya, o kulay? Hindi ito basta aksidente, ito ang wika ng uniberso. Maraming Pilipino ang naglalagay ng maliit na kwaderno sa tabi ng kama na tinatawag nilang Dream Diary. Hakbang anim, unawain ang mga simbolo ng maingat. Pagkatapos isulat, bigyang kahulugan ang mga nakita. Tubig, simbolo ng biyaya at panibagong simula. Barya o pera, maaaring ibig sabihin ay kasaganaan o bagong oportunidad. Sanggol o isda, hudyat ng bagong simula o paglago ng pamilya. Daan o kalsada, tanda ng desisyon o paglalakbay sa hinaharap. Pakinggan ang iyong intuisyon. Ano ang pakiramdam mo sa panaginip? Minsan, hindi ang nakita mo ang mahalaga kundi ang damdaming naiwan nito. Kung kapayapaan ang iyong naramdaman, ibig sabihin ay patungo ka sa kaginhawahan. Kung kaba, maaaring babala ito na kailangan mong pag-isipang muli ang iyong mga hakbang.
Hakbang pito, magpasalamat. Pagkatapos magmuni-muni, pasalamatan ang universo sa ipinadalang mensahe. Bulongin, salamat sa gabay at biyaya. Ang pasasalamat ang huling tatak ng ritual. Ipinapakita nito ang respeto, at ang respeto ay laging nagbubunga ng dagdag na biyaya. May ilan na itinatago ang ginamit na laurel sa kanilang pitaka o altar bilang proteksyon. Ang iba na may sinusunog ito, hinahayaang dalhin ng usok ang kanilang pasasalamat sa langit. Maaaring simple lamang ang ritual na ito, ngunit ang kapangyarihan nito ay nagmumula sa pagsasama ng paniniwala, intensyon, at aksyon. Sa paglalagay ng dahon ng laurel sa ilalim ng unan, hindi ka lang humihingi ng kasagutan, ipinapahayag mo na may pananampalataya ka na ang universo ay nagmamalasakit sa iyo. At kapag pinagsama ang pananampalataya at aksyon, ang mga milagro ay hindi kailanman malayo. Kaya ngayong gabi, habang naghahanda kang matulog, tandaan, ang iyong mga panaginip ay isang sagradong entablado, at ang dahon ng laurel ang iyong imbitasyon tungo sa kaliwanagan. Ang kailangan mo lang ay magtiwala, maniwala, at hayaang magsalita ang kapalaran. Mga zodiac signs na pinakamalakas ang epekto. Bagamat makapangyarihan ang ritual ng dahon ng laurel para sa sinumang gagawa nito, itinuturo ng astrolohiya na may ilang zodiac signs na likas na mas sensitibo sa mga panaginip, bisyon, at espiritual na enerhiya. Mahilig ang mga Pilipino na iugnay ang mga ritual sa mga katangian ng zodiac dahil mas personal ang dating nito, para bang ipinapakita ng universo na tayo'y natatanging kaluluwa na may kanya-kanyang landas. Alamin natin kung aling mga tanda ang pinakaapektado kapag naglalagay ng dahon ng laurel sa ilalim ng unan at kung bakit. Water signs, Cancer, Scorpio, Pisces. Ang mga water signs ang tinaguriang mga dreamers at empaths ng zodiac. Malalim ang kanilang koneksyon sa hindi nakikitang mundo, madalas nilang nararamdaman ang mga emosyon at enerhiya na hindi napapansin ng iba. Cancer, gabay ng buwan, puno ng emosyon ang mga panaginip ng Cancer. Kapag naglagay sila ng dahon ng laurel, maaari nilang mapanaginipan ang pamilya, pag-ibig, at proteksyon. Kadalasan, ang mga panaginip na ito ay nagbubunyag ng katotohanan tungkol sa relasyon na nagtuturo kay Cancer patungo sa pagkakaisa. Scorpio, kilala sa misteryo at pagbabago, matindi at puno ng simbolismo ang mga panaginip ng Scorpio. Sa ritual na ito, maaaring makita nila ang mga bisyon ng pagtatapos at panibagong simula, mga malinaw na palatandaan kung ano ang dapat nilang bitawan at yakapin. Pisces, ang pinaka-dreamer ng zodiac. Namumuhay si Pisces sa mundo ng intuisyon, simbolo, at espiritual na koneksyon. Sa dahon ng laurel, ang kanilang mga panaginip ay maaaring maging malapropetiko, para bang pinapanood nila ang pelikula ng kanilang kapalaran. Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn. Praktikal ang mga earth signs, ngunit taglay din nila ang tahimik na lalim espiritual.
Naghahanap sila ng katatagan, at tinutulungan sila ng dahon ng laurel na makatanggap ng konkretong sagot tungkol sa material at pinansyal na aspeto ng kanilang buhay. Taurus, kapag ginawa ni Taurus ang ritual, madalas nakatuon ang kanilang panaginip sa kasaganaan, kaginhawahan, at seguridad. Maaari silang makakita ng barya, pagkain, o bahay, mga simbolo ng yaman at katatagan na paparating. Virgo, analytical si Virgo at laging naghahanap ng kaliwanagan. Sa ritual na ito, maaari nilang mapanaginipan ang hakbang-hakbang na paggabay, para bang isang planong isinulat mismo ng universo. Madalas silang nagigising na may malinaw na ideya kung paano lutasin ang mga problema. Capricorn, para kay Capricorn, ang panaginip ay praktikal na gabay. Maaari silang bigyan ng dahon ng laurel ng mga bisyon tungkol sa karera, tagumpay, at mga pangmatagalang mithiin. Madalas nilang mapanaginipan ang mga bundok, daan, o pinto, mga simbolo ng progreso at tagumpay. Air signs, Gemini, Libra, Aquarius. Mga palaisip at komunikador ang air signs, at pinapatalas ng ritual na ito ang kanilang kalinawan ng isip sa pamamagitan ng panaginip. Gemini, maaaring managinip si Gemini ng mga usapan, liham, o mahiwagang tinig. Binubuksan ng laurel ang mga nakatagong mensahe tungkol sa mga taong kailangan nilang muling makausap o mga katotohanang dapat nilang marinig. Libra, madalas ibunyag ng mga panaginip ni Libra ang balanse at katarungan. Sa dahon ng laurel, maaari nilang makita ang mga simbolo ng patas na kalagayan, timbangan, kontrata, o muling pagkikita na gumagabay sa kanila tungo sa pagkakaisa sa relasyon. Aquarius, ang mga panaginip ni Aquarius ay kakaiba at futuristic. Sa ritual na ito, maaari nilang makita ang biglaang oportunidad, mga ideya, o bisyon ng imbensyon, paglalakbay, at mga bagong simula na maaaring baguhin ang kanilang landas. Fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. Masigasig, matapang, at puno ng enerhiya ang mga fire signs. Madalas ay nagbibigay ang ritual ng mga panaginip na makapangyarihan at puno ng aksyon. Aries, maaaring ipakita sa kanila ng panaginip ang mga laban, hamon, o tagumpay, mga palatandaang kailangan nilang kumilos agad upang angkinin ang kanilang kapalaran. Leo, madalas managinip si Leo ng pagkilala, pag-ibig, at pamumuno. Sa ritual na ito, maaari nilang makita ang kanilang sarili na tumatanggap ng korona, palakpakan, o mga mensahe ng romansa. Sagittarius, ang manlalakbay ng zodiac. Maaaring magdala ang ritual ng mga panaginip tungkol sa daan, biyahe, o bagong lupain, mga senyales ng paglalakbay at paglago na naghihintay. Anuman ang iyong zodiac sign, ikinakabit ka ng ritual ng laurel sa iyong pinakamalalim na katotohanan. Ngunit kung kabilang ka sa mga tandang ito, bigyang pansin lalo ang iyong mga panaginip dahil maaaring mas malakas ang tinig ng universo na nakalaan para sa iyo.
Mga totoong kwento at mistikong paniniwala. Halos bawat Pilipino ay nakarinig na ng kwento tungkol sa mga panaginip na nagkatotoo. Minsan itong ibinubulong ng lola tuwing gabi, o ibinabahagi ng mga kaibigan matapos gumising mula sa kakaibang panaginip. Ang mga kwentong ito'y nagpapaalala sa atin na ang panaginip ay sagrado, at na ang simpleng ritual tulad ng paglalagay ng dahon ng laurel sa ilalim ng unan ay maaaring magbukas ng pintuan tungo sa kapalaran. Isang karaniwang kwento sa mga probinsya ay tungkol sa isang dalagang hindi makapagdesisyon kung tatanggapin ba ang alok ng kasal. Nalilito at natatakot, sinunod niya ang payo ng kanyang lola at naglagay ng dahon ng laurel sa ilalim ng unan, sabay panalangin para sa malinaw na senyales. Kinagabihan, napanaginipan niya ang isang gintong singsing na maliwanag na nagniningning sa kanyang kamay. Pagkagising, gumaan ang kanyang pakiramdam at alam niya na ang sagot. Makalipas ang ilang taon, ikinuwento niya sa kanyang mga anak na ang panaginip na iyon ang gumabay sa kanya sa pag-ibig ng kanyang buhay. Isa pang kwento ay tungkol sa isang mangingisdang madalas managinip ng mga alon at barya. Noong una, hindi niya ito pinansin, iniisip na panlilinlang lamang ng dagat sa kanyang pagtulog. Ngunit matapos isagawa ang ritual ng dahon ng laurel, naging mas malinaw at mas malakas ang kanyang mga panaginip. Di nagtagal, nakahuli siya ng bihirang isda na nagdala sa kanya ng hindi inaasahang yaman. Para sa kanya, ang dahon ng laurel ay hindi lamang isang dahon, ito ay isang tahimik na kakampi na nagdala sa kanya ng kasaganaan. Sa kulturang Pilipino, ang mga pamahiin ay hindi itinuturing na pamahiin lamang, sila ay tulay sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo. Naniniwala ang maraming matatanda na ang mga panaginip ay isa sa pinakamalinaw na paraan ng pakikipag-usap ng mga ninuno. Ang paglalagay ng sagradong bagay tulad ng dahon ng laurel sa ilalim ng unan ay pinaniniwalaang nagtutono sa iyong espiritu upang makatanggap ng mga mensahe ng walang sagabal. Gaya ng radyo na naghahanap ng tamang frequency, tinutulungan ng ritual na ito na iayon ang puso sa universo. Sa iba't ibang panig ng mundo, may mga mistikong tradisyon na sumasang-ayon dito. Ginamit ng mga sinaunang Griego ang mga dahon ng laurel sa kanilang mga templo kung saan ibinibigay ang mga propesya. Ang mga shaman sa malalayong lupain ay nagsusunog ng dahon ng laurel upang pumasok sa trance at makatanggap ng mga bisyon. Maging ang mga propetang tulad ni Nostradamus ay umasa sa mga likas na elemento upang buksan ang espiritual na mga daanan. Sa lahat ng mga gawin na ito, ang kalikasan ang susi dahil madalas itinatago ng universo ang kanyang mga lihim sa mga pinakasimpleng bagay. Ngunit ang mga Pilipino ay nagbibigay ng natatanging init sa ritual na ito. Para sa maraming pamilya, hindi ito tungkol sa mahika lamang, kundi tungkol sa pananampalataya. Ang simpleng paglalagay ng dahon ng laurel sa ilalim ng unan ay parehong panalangin at pangako, panalangin para sa paggabay, at pangako na makikinig kapag dumating na ang kasagutan. Marahil ikaw man ay nakaramdam ng ganitong pagtawag.
Baka mayroon kang panaginip na sobrang totoo na hindi mo malimutan, o senyales na paulit-ulit hanggang napilitan kang pakinggan ito. Ang ritual ng laurel ay imbitasyon para seryosohin ang mga karanasang iyon, upang tratuhin ang iyong mga panaginip bilang sagradong kaloob at hindi basta guni-guni lamang. Dahil minsan, ang pinakamaliit na kilos, isang dahon sa ilalim ng unan, ang siyang nagiging susi sa pagbubukas ng pinakamalalaking katotohanan ng iyong buhay. Ngayong nauunawaan mo na ang kapangyarihan ng dahon ng laurel, ang simbolismong dala nito, at ang mga kwento kung paano ito gumabay sa iba, panahon na para lumingon sa loob, sa iyong sariling paglalakbay, sariling panaginip, at sariling kapalaran. Tandaan mo ito, hindi basta pumipili ang uniberso ng tao ng walang dahilan. Kung narito ka ngayon, kung naririnig mo ang mensaheng ito, ibig sabihin may dahilan. Ang ritual ng laurel ay dumating sa iyong buhay ngayon dahil handa ka na. Handa kang tumanggap ng kaliwanagan, handa sa mga biyaya, at handa kang magtiwala na ang iyong mga panaginip ay mga sagradong mensaheng isinulat para sa iyo. Maraming tao ang nabubuhay na hindi pinapansin ang bulong ng kanilang espiritu. Nakikita nila ang panaginip bilang basta imahinasyon, tinatrato ang mga palatandaan bilang tsamba, at hinahayaan ang takot na patahimikin ang tinig ng kapalaran. Pero ikaw, sa mismong sandaling ito, ay naiiba. Sa simpleng pag-isip na gawin ang ritual na ito, binubuksan mo ang sarili mo sa posibilidad. Ipinapakita mo ang tapang, ang tapang na maniwala na maaari pang magbago ang iyong buhay, na darating ang mga sagot, at nadadaloy ang mga biyaya. Kaya ngayong gabi, bago ka matulog, ituon mo ang iyong puso. Hawakan ang dahon ng laurel at mahina mong sambitin. Tinatanggap ko ang kaliwanagan. Pinagkakatiwalaan ko ang mga sagot sa aking mga panaginip. Bukas ako sa kasaganaan, pag-ibig at paggabay. Nagsasalita ang uniberso at ako'y nakikinig. Ulitin ang mga salitang ito ng may pananampalataya. Huwag magmadali, damhin ang bawat salita. Isipin ang enerhiya ng uniberso na bumabalot sa iyo, gaya ng banayad na liwanag, nagbibigay proteksyon, gumagabay, at pinupuno ang iyong puso ng kapayapaan. Kapag inilagay mo na ang dahon ng laurel sa ilalim ng unan, alalahanin mong hindi ka nag-iisa. Sa buong Pilipinas, sa malalaki at maliliit na tahanan, libu-libong tao ang gumagawa rin ng parehong ritual, humihiling ng kaliwanagan, ng pag-ibig, at ng mga biyaya. Ikaw ay bahagi ng mas malaking espiritual na pamilya, pinagbubuklod ng paniniwala, ng tradisyon, at ng pagnanais ng mas mabuting bukas. Sama-sama kayong lumilikha ng agos ng positibong enerhiya na dumadaloy hindi lang sa inyong panaginip, kundi pati na rin sa mundo.
Maaaring dumating ang mga kasagutan sa iba't ibang anyo. Ang ilan ay makakakita ng malinaw na bisyon. Ang iba naman ay makaririnig ng mga salita o pangalan. Mayroong gigising na may matinding pakiramdam, isang hatak ng puso na magsasabi kung aling landas ang tatahakin. Ano man ang hitsura ng iyong panaginip, pagkatiwalaan mo ito. Kahit maliit o tila kakaiba, tandaan mong may kahulugan ito. Hindi nasasayang ng uniberso ang kanyang mga mensahe. At kung sakaling magising ka na walang maalalang panaginip, huwag panghinaan ng loob. Minsan, lumilitaw ang paggabay sa mga sumunod na araw, sa mga palatandaan, numero, o biglaang pagkakataon. Panatilihin mong bukas ang iyong mga mata, dahil kapag nagawa mo ang ritual, nagsisimula ng iayon ng uniberso ang sarili sa iyong intensyon. Bago tayo magtapos, selyuhan natin ito ng huling paninindigan. Ilagay ang iyong kamay sa iyong puso at ulitin. Karapat-dapat akong tumanggap ng paggabay. Binubuksan ko ang aking espiritu sa mga biyaya. Pinagkakatiwalaan ko ang mga bulong ng aking panaginip. Umiikot na ngayon ang aking kapalaran. Huminga ng malalim at hayaang lumubog ang mga salitang ito sa iyong kaluluwa. Dahil ngayong gabi, sa pagtulog mo, hindi ka basta nagpapahinga, pumapasok ka sa sagradong espasyo kung saan naninirahan ang mga kasagutan. Ang dahon ng laurel sa ilalim ng unan ay hindi lamang isang dahon, ito ay isang susi. At bukas, sa iyong paggising, maaari mong matagpuan na ang buhay na matagal mo nang hinihintay ay nagsimula na.